Yo, what's up mga idol? Panibagong araw na naman. Panibagong video ulit, guys. <laughs> Naghahanap ako ng bilihan ng gloves. Wala akong makita. Yung nakikita ko parate, yung nadadaanan ko, sarado. May nakuha na akong booking. Malapit lang dito. Kapatid ko. Shoutout sa kapatid ko, si Boyet. Ayun, nakasalubong ko.
Sino nag-book? Ah, Sheena. Patawagan ako ng drop off pa-settle ka mo nung payment.
Hello po.
Dito. Ma'am Sheena?
Yes po.
Opo, ma'am, sa Lalamove, ako po yung bipick up ng manok dito sa Valenzuela.
Yes po. Yes, sir.
Opo, ma'am, pasettle daw nung ano,
Oh, sige, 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 sige.
payment. Okay, sir. Ay, okay po, ma'am. Sir, okay daw. Magkano yung ganyan, sir?
120 isang kilo.
Bali, ilang kilo to?
Tingnan ko na kung na-receive ko dito. Meron kamo. Ah, naka-vlog kami ah. Pa-shoutout!
Ang pangalan?
Murang manukan ka.
Ha? Ano na?
Murang manukan.
Ma'am, lalabas ako eh. Saan ang daan ko? Kaliwa, no? Ah, okay. Thank you! Guys, item pick up, 15 kilos na manok from Valenzuela to Balintawak, Quezon City. Ang bayad nito is 99 pesos. Hindi ako galit ha. <laughs> Ang travel time 28 minutes, 9.7 kilometers. So tara guys, samahan nyo ako. Let's go! Hello?
Hello po. Hello po.
Ma'am,
Andyan na po kayo?
nandito po ako sa ano, Talipapa yata ito, ma'am.
Palengke. Sige po. Sir,
Ma'am, may nakikita akong malaking ano, malaking gate na kulay red.
nandyan na po Malaking
Bong Liban. May parang arko rito, ma'am.
Sir, baba pa kayo, yung dulo ng palengke. May makikita po kayo doon ng lalaki nakakulay yellow.
Ah, ito nga, yung nandito nga, ma'am.
Inaabangan na po kayo.
Sige po, salamat, ma'am.
Sige po. Sige po, thank you po.
Asan na si... Ay. Pang ano yan, sir?
Pang ano? Ano? Tawag dito? Pang prito.
Ah, yung...
Ano? Pang tinda.
Ah. Thank you po. <laughs> Si sir na pala yun. Guys, may nakuha akong booking. Tagal nang hinintay ko ah. Quezon City to Manila lang. Ah, puro towel daw. Ah, ang tawag dito? Laundry. Laundry siya. Kaya lang marami eh, wala daw 20 kilos. Sabi ko, baka mamaya oversize naman. Sinindi ko na yung pangmalakasan nating ilaw. Kala mo naman, napakalakas. Naglulos na naman yung headlight ko eh. Guys, na-drop ko na yung Quezon City to Manila. At ang bayad nito is 75 pesos. Ginawa ni Madam, may katabi siyang lalaki na Chinese din. Ang pagkakaintindi ko, sige gawin mo ng 100, umuulan naman eh. So ngayon may 25 pesos tayong tip. Oh, thank you Lord. Update ko na lang kayo guys kapag meron ng booking ulit. Hindi ko mailabas yung camera dahil umuulan. Kapag kinabit ko naman yung waterproof case, eh wala, mahina yung audio. So taste-taste na lang muna. Update ko na lang kayo ulit guys. Search nyo sa Facebook saka sa YouTube. Alam ko may sinama ako dyan.
Ah, dito sir.
Hindi ko na matandaan eh.
Kailan yun sir?
Hindi ko na matandaan.
Pero nakaraang linggo pa.
Tagal na, buwan na.
Ah, buwan na.
Pangalan nyo, Chip?
Robert. Dito sir, Manlapas. Neil.
Yun, shoutout kay Sir Manlapas. Tuloy na ako.
Tingnan ko mamaya.
Thank you. Guys, ngayon ko lang nailabas yung camera ko. Ngayon lang huminto yung ulan eh. Pero may angge-angge pa rin. Medyo nakarami na rin ako guys, kaya lang hindi ko lang talaga nakukuhanan. Gawa nga ng umuulan, kailangan ko itago yung camera. Kanina nagbabalak na ka akong umuwi eh. Kasi nga iniisip ko parang hindi naman ako makakarami ng biyahe nito dahil maulan. Guys, exact location ko Banawe. Kakadrop ko lang ng Caloocan, mali. Manila to Quezon City. Nakakatuwa lang dahil binayaran na yung shipping doon sa Manila. Disposable vape lang. Tapos pagdating ko doon sa drop off, binigyan ako ng 100. Idol, itatanong lang ako. Mahirap pa mag-apply sa Foodpanda?
Madali naman po.
Saan pwede mag-apply?
Sa online po.
Online lang? Eh paano to? Paano yung mga ganyan bag?
Ah, bibili ka po nun sa kanila.
Saan lugar yun?
Hindi ko rin po alam. Ito po kasi ano lang po, pabiyahe lang din po.
Ay,
Alam ko po bibili yun, tas alam ko isi-shipping papunta sa inyo.
ah ganon.
Opo.
Hmm. Pero pwede kang bumiyahe kahit wala kang ganito.
Kahit wala ka po.
Oo, pwedeng bumiyahe nun.
Pwede naman po, kaso po yung iba po eh, yung mga admin doon, nalilito po.
Ah, ganon.
Pero pwede naman po yung iba po naka ganyan lang, GB box, bumabiyahe naman sila.
Uniform.
Uniform din rin po yun sa may
Kailangan naka-uniform.
kahit white shirt lang, okay na po. Hindi, pwede naman po.
Ah, ganon.
Oo, mga white.
Anong pangalan mo?
Ano po, Mark.
Mark.
Pangalan ko po.
Sigurado ka, mga nag-iisip ko pa, Mark.
Naka-vlog ka ata, sir.
Teka lang. Aray ko. Idol, oh. Shoutout kay Mark. Taga saan ka?
Taga dito lang po ako sa Caloocan. Salamat po, ingat po, ingat.
Salamat, Chong, ha. Ingat ka.
Salamat po, ingat.
Guys, may nakuha akong booking. Dito sa may Monumento, Mercury Drug, dadalhin ng Valenzuela. Tara, let's go! Guys, time check, 12:33 ng madaling araw. From Caloocan to Quezon City sa may Panay Avenue. Panay Avenue ba yun? Hindi. Malapit lang sa Quezon Ave, guys. Eh, ng item na pipick upin natin, susi lang daw, sabi ni madam. Nakausap ko na rin naman. So, tara guys, samahan nyo ako. At itong biyahe na to, hindi naman ganun kalayo. Ibig sabihin, dire-diretso lang naman tayo ng EDSA. Tara! Let's go! Ito lang, ma'am. Oh.
Oo nga, susi lang.
Ma'am, saan babayaran yung shipping nito? Siya na po.
Bayad niya.
Sige ma'am, tawagan ko na lang po.
Oo, tawagan mo na.
Thank you po, ma'am.
So,
RB?
Harvey, kuya. Kaya may Gcash ka ba?
Po.
May Gcash ka? Dagdagan ko na lang. Wala kasi yung...
Ang mahal ng susi.
Wala eh, nakalimutan ko.
132.
Sige, sige.
Ano yan, sir? Naghintay kayo rito?
Hindi. Nalock ko yung ano ko. Unit ko.
Ah.
Hindi ko nakuha yung susi sa loob. Spare lang.
Kala ko kanina pa kayo rito eh.
Hindi. Nandyan ako sa taas. Teka, doon ka ba, kuya?
Hindi po, taga Valenzuela po ako.
Okay. Ayan, kuya. Dapat na.
Ay.
150.
Magkano, sir? Di ko alam, sir eh, pero parang pumasok na. Oh.
Thank you, kuya.
Sir, ito sukli.
Tama lang yan, no? Okay na. Oh! Thank you. Wow, vlogger ka.
Sa Facebook, sir, tsaka YouTube.
YouTube. Okay. Ano ang tawag dito? Ano yung parang sa mga angkas-angkas din?
Lalamove, sir. Sa bombero, towing, tsaka fishing, motovlogging.
Okay, okay.
Okay.
Sige.
Sige, sir. Sir Harvey, no?
Yeah.
Okay. Salamat po.